Hello Pisces, mid-April twenty twenty-four, mid-month. Ano nga ba ang mensahe ang marahil ay kailangan niyong marinig? Kuha tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, mensaheng gabay lamang po para sa mga Pisces. Anong maiwan natin para sa kanila ngayon? Message? Pisces. Uy, okay. May ilang bumagsak na. The Star, this one's in reverse. The Five of Pentacles, gusto ko pang mag-add dito para sa mga Pisces. Okay, gusto ko makakita <laughs> the Ten of Wands. Okay. So, the Star, guys, Pisces, the Star is still the star kahit pa ito ay in reverse. Baliktad, baliktad rin pa rin natin yan. Yan po ay mga tala pa rin. Magniningning ka pa rin. Or maybe isang mensahe yan na marahil ay kailangan niyong marinig ngayon na ikaw ay kumikinang. May positibo. Stay positive. May pag-asa. Okay? Meron pa. Lalo pa para sa ilan sa inyo na kailangan marinig ito. Five of Pentacles, the Ten of Wands, may ilang bigat. Sa trabaho ba ito? Sa pera? Sa ilang gastusin? May ilang dalahin na hindi nagiging madali. Okay? Pero ulitin ko, papaangatin mo ang pag-asa. Habang buhay may pag-asa, yan yung pinakamoto dito. I-claim natin na ito po ay malalagpasan. Ano man yung hirap ngayon. Guys, tayo ay general reading. Take only what resonates sa sitwasyon. Pero kung okay naman kayo financially, I mean, hindi kayo kinukulang, sumusobra pa nga, maybe this is only a reminder para sa inyo na lagi niyong papaangatan dito y- yung tamang responsibilidad kung paano natin panghahawakan ng pera. Okay? Pero Pisces, andito yung enerhiya na makakaya mo. Kailangan mong marinig to. Kaya mo, kakayanin mo, malalagpasan mo. Merong matatanggap, merong papalapit sa'yo. Gaano man minsan parang ang bigat na moonchild, kailan pa yan? Ang daming bayarin, parang for some, it could be unexpected, guys, yung ilang unexpected bills or payments na kailangan natin tugunan at hindi maiiwasan, di ba? Lalo pa sa hirap ng buhay ngayon. Pero kailangan mong marinig ngayon, Pisces, na kaya mo.
Meron mang ilang delays sa takbo ng resultang ito na gusto mong makuha, pera ba? Or pagdating sa trabaho. At dito ang ilan ay nababalutan nung yes, merong stress, merong confusion. Alisin yan. Ito po ay pawang challenge. Okay, challenge lamang. Sabi nga nila, walang ibabato sa'yo ang buhay, ang mundo, or ang universe rather, na hindi mo kakayanin. Okay, lagi mong tatandaan, ito ay ma-handle mo. Huwag mong bitawan. Huwag mong isuko ang bataan. <laughs> Charot. Huwag mong isuko ang laban, Pisces. Maniwala ka. You will be glad na nagawa mo, na panghawakan mo. Kapit ka lang, okay? Sa mas praktikal, may pagliwanag ng inyong mga aura. Yung kayo, kahit yung inyong mga simpleng presensya, yung inyong mga presence, lagi lang kayong ah, magpapakita, ayan, sa mundo. Kumbaga, yung quote na favorite natin, ano na yung quote na yun, <laughs> Muchat? Ah, no, ano yun? Nasa dulo ng dila natin. English kasi to. No matter how you feel. Diba? Always show up. Dress up. <laughs> Ayan. Kasi nga sabi ko, yung energy nyo eh, kayo lang, sapat na. Kumikinang kayo. Kumbaga, ah, kahit pa sa mga panahon na parang feeling nyo ang pangit nyo, di ba may pagkakataon na ganyan? Kasi stress tayo sa ilang problema. Pero sa true lang, nagiging inspirasyon pala kayo ng ilang taong malapit sa inyong puso o ng ilang katrabaho. So patuloy mong papangatin dito yung kumpiyansa. Okay, tiwala lang sa iyong kakayanan at sa iyong sarili. Magpakita, patuloy na magpakita sa mundo. Kaya naman parang di na down tayo nung ating pakiramdam. Minsan wala tayong higit na kalaban, kundi, kundi ang ating mga sarili. Isa pa, merong suporta dito. Okay, hindi ka nag-iisa. Lagi mong tatandaan na meron kang gabay. Your journey is always being guided, Pisces. Ngayong mid-April twenty twenty-four.